Dali. Dito, tapad. Yun nga po mga kabebe, at linipat nga po natin itong mga alagang itik natin dito sa bagong area, bagong pag-asa. Pero ang nangyari po mga kabebe ay nagkagulo-gulo na. Nagka-problema po talaga ako mga kabebe kasi nga po ay kahapon kasi is naglipat nga po tayo ng kulungan. Kaso ang nangyari, wala pong nagbabantay sa mga itik ko na nangingitlog at sa mga itik ko din po na mag-aapat na buwan. So ang nangyari po mga kabebe, kasi nga po ay lahat kami busy, nagrambol, nabuang na. Sobra po talaga. Alam mo ba yung pakiramdam mga kabebe na nai-stress ka na sa area kasi nga wala na tayong paglalagyan. Kahit sana walang masyadong makain yung mga alagang itik natin, is yun, nagrambol na po. Nagmix na naman. Hindi nga sa ibang grupo nagrambol, pero sarili kong itik nagrambol. Yung mga mag-aapat na buwan ko pong mga itik at ito pong mga itik ko na nagre-recovery pa simula nga nung nagrambol sa ibang grupo. So ngayon po mga kabebe is hindi po pwede talaga na itong mga itik ko na mag-aapat na buwan ay mahalo dito sa mga itik po natin na nagre-recovery na. Kasi nga po mga kabebe, ranas na ranas ko na po ito nung nakaraang taon. Kasi nga nung nakaraang taon nga po mga kabebe, yung mga itik ko po na nangingitlog, nahalo po doon yung mga dumalaga kong mga itik is nagka-problema po talaga ako. Ang dami pong damage ng mga itlog, tapos yung mga alagang itik ko is kanang sobrang stress. Kasi pag dumalaga kasi yung mga itik natin mga kabebe at hindi pa talaga nakakatikim sila ng pangingitlog, is sobrang galaw po talaga nila. Magugulatin po talaga sobra mga kabebe. Tas yun nga po mga kabebe, napakalaking problema po talaga para sa akin. Sobrang nai-stress po talaga ako mga kabebe. Sobra-sobra po talaga yung pakiramdam na gusto kong sumigaw, yung maiyak ako na wala namang luha, yung nakakainis ba? Kasi nga, alam mo, sobrang dami ng itik na nagrambol mga kabibi. Lahat po talaga kailangan kong piliin. Naaawa po talaga ako sobra sa mga itik ko po na nagre-recovery na, na sana nga po ay hindi nga po dapat natin stressin. Pero yun nga, nagrambol yung mga magpo-performance ko na itik. Yung mga nangingitlog kong itik, ang dami din pong kuan, narambol na mga dumalaga. Tapos dun sa dumalaga ko, ang dami ko din pong mga itik dun na kuan, yung mga isang taon na mahigit. So, napakalaking problema po talaga mga kabibi. O yung sobrang na-stress talaga ako. Pakiramdam ko, ano ba? <laughs> Buti na lang yun mga kabibis, dito nga sa katabi, May katabing kulungan dito is yun nga, kailangan ko talaga magpatulong kasi imagine mo yung itik ko mga kabebe is halos mag 3,000 heads na po yung mga itik ko. Tapos nagrumble lahat. Yun nga po mga kabebe, ito nga po, pinipili nga po natin itong mga alagang itik natin.
Imo na ni tanan pa pati ning dagko, dako.
Ito pong kulungan na pinilian po natin ng mga itik mga kabebe.
Luya ni akong itik ko samot na ni nga way itlog ba.
Ito po yung kulungan po ng mga itik po natin na nangingitlog. So nakikita nyo naman po mga kabebe, halos kunti na lang po talaga yung mga nangingitlog na mga itik na dito.
Ang gagmay dagko diretso na.
Kasi nga po, andun nga po sa mga dumalaga ko, nahalo nga po yung mga itik ko, napakarami mga kabebe.
Tapos ang dagko nga pinilian nimo asa man nimo ibutang?
So kailangan natin silang isa-isahin.
Ang dagko ipagawas.
So nai-stress na naman po itong mga alagang itik natin na nangingitlog. Mas lalong bumabagal po yung recovery talaga nila mga kabebe. Oy, itong mga kuan mga kabebe, itong mga dumalaga, walang problema, ma-stress ito sila kasi hindi pa naman nangingitlog. Ang malaking problema is ito pong nangingitlog. Kasi nga yung target ko nga po kasi mga kabebe, kaya nga inilipat ko na naman po itong mga alagang itik ko dito. Kahit mag-iisang linggo pa lang sana tayo naglipat. Ngayon, nailipat ko na naman dito para nga po ay kasi may area nga po tayong hinihintay. At dito ko i-recovery yung mga alagang itik ko hanggang sa mailipat ko nga dito sa kabila. Kasi nga idadaan ko na lang sila sa kanal kasi may hinihintay lang po akong aanihin para makadaan po yung mga alagang itik ko. Kaso mga kabebe, parang wala nang pag-asa tong mga alagang itik ko ba. Matagal-tagal talaga ito silang makarecover at nakikita nyo naman po mga kabebe, oh. Kailangan po talaga natin silang isa-isahin, piliin. Sobrang napakahirap po talaga mga kabebe. Nakakakuan ba? Yung basta oy, yung hindi ko maintindihan, parang napapagod talaga ako mga kabebe oy. So yun nga, ganito talaga pag may mga itik talaga tayo na <laughs> huwag ka talaga magparami ng itik mga kabebe, lalong-lalo na at kulang po tayo sa tao. Tas yun nga, yung area na paglalagyan natin malawak, pero yun nga, hindi naman sabay-sabay na nag-aani. So napakahirap yun talaga mga kabebe na mag-alaga tayo ng mga itik na wala po talaga tayong maaasahan talaga na magbabantay talaga sa kanila. At ito din po talaga yung problema ko ngayon mga kabebe. Ang lakas pa ng ulan. Tumatagal is lalong lumalakas yung ulan. At yun nga po mga kabebe ay hindi nga po natin natapos yung pagkakati ngayon. Pero dito po sa mga Malalaking itik natin na nangingitlog ay nakuha na po natin yung mga dumalaga natin. So bukas na naman po mga kabebe is doon na naman po tayo sa dumalaga mag-cutting po kasi andun pa yung mga alagang itik natin na nangingitlog. So hindi po talaga pwede mga kabebe na ilagay ko doon yung mga nangingitlog kong itik kasi mas tataas po yung kuha nila recovery po mga kabebe. Mas nai-stress po itong mga alagang itik natin kung doon natin sila ilalagay sa mga mag-performance natin na itik. So yun nga po mga kabebe, dito nga sa bagong area, bagong pag-asa, pero ang nangyari, nagka-problema po tayo kasi nalilito na din po talaga ako sobra mga kabebe. Imagine mo yun na halos 3,000, halos kunti na lang po kulang, mga 200 heads na lang siguro na mga itik mga kabebe is mag 3,000 na po yung mga alagang itik ko. Doon po ako nag-i-struggle mga kabebe, doon sa mga 3 months old ko po na mahigit kasi nga sobrang dami po nila mga kabebe. Tas yun nga, nagmix nga po yung mga itik ko na mga 1 year old na. Tas yun nga, nagre-recovery pa sila simula nga po nung nagrambol nga po nung mga nakaraang linggo. Tas ngayon is ganun na din naman po ulit, na ulit na naman po yung mga nangyari. So na yun nga, sobrang stress po talaga ako mga kabebe. Yun nga, kailangan ko po talagang magpatulong kasi ay hindi po ito matatapos po ng isang araw lang po mga kabebe. Kasi nga po ay hindi din po tayo pwede mag-cutting ng morning kasi ay yun po talaga yung kainan nila, yun po yung pagdi-develop po ng katawan nila. So kailangan po talaga natin silang hayaang kumain pag morning, lalong-lalo na tanghali, hindi po natin sila pwedeng galawin. So napakaganda ngayon mga kabebe na timing din po na walang init. So yun nga, maganda mag-cutting ngayon, medyo kumilimlim, kanang taligsik-taligsik, at sa ganun na hindi po masyadong na-stress yung mga alagang itik natin. Pero mas na-stress po talaga ako mga kabebe. Ay, kasi nga ay yung bagsak na bagsak na po yung egg production natin ba, tas yung area na paglagyan natin is alanganin pa, tas ganito pa yung nangyari na nagrambol yung mga alagang itik natin. Hindi kasi natin napansin kahapon mga kabebe kasi nga po ay yun nga, naglipat nga po tayo ng kulungan kasi nga nagrubing nga po tayo. Tas yun nga, chance ko na din po na ilipat yung mga alagang itik ko kaysa maunahan po ako. So yun po yung nangyari mga kabebe. May mga tao din po kasi akong nagbabantay ng itik. Tas yun nga, inutusan ko nga maghakot ng mga gamit namin dito. Tas ang nangyari ay hindi po namin napansin na nagrambol na pala yung mga alagang itik natin. So napakahirap po talaga mga kabebe yung ganitong sitwasyon. Kaya Sino? Kana day palo, kana idam, kana gamay. Kana mo brown. Tang dito ka. Tugaan pa man na. Kina? Ali gang, ali, ali. Ali. Tura, tura, dagan. Narabay pisi oh. Ali. Butang dito. Imo ha?
So, ito po yung napili na natin mga kabebe. Ito sa 800 heads po na mga itik is ito lang po yung natira. Kasi yung iba nga po mga kabebe, andun nga po nakahalo sa mga itik natin na 3 months na. Doon sa mga 3 months na mga itik mga kabebe, andun yung maraming itik natin na nangingitlog. So, malaking problema po mga kabebe, lalong-lalo na ngayon is alas 5 na po ng hapon, tas malakas na po yung ulan. So, pahirapan po talaga tayo mga kabebe kasi nga ay, yun nga, hindi po talaga madali mag-cutting po ng mga itik mga kabebe, lalong-lalo na ay ganito na galing na sila sa recovery, tas ngayon ay nadagdagan na naman ulit yung stress level nila mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, napakalaki nga pong problema yun para sa akin kasi nga ay May target nga po tayong area na sana ay kaya nga po tayo naglipat dito na area para sa ganun ay mas madaling makarecover itong mga alagang itik natin. Pero kasabay nga po ng paglipat ng mga itik natin mga kabebe is nagka-problema nga po tayo kasi nga ito nga po yung nangyari, nagkarambol na po itong mga alagang itik natin. So ito pong mga pinipili natin na mga itik mga kabebe, ito po yung mga itik po natin na nangingitlog. Yun nga, hindi na nga po natin halos makilala yung mga alagang itik natin kasi nga ay medyo malalaki na po talaga yung mga 3 months old natin na mag-aapat na buwan na din po. So kailangan po talaga natin silang i-separate mga kabebe ng kulungan kasi nga ay mas nai-stress po itong mga itik natin ng nangingitlog. So yun lang po mga kabebe, ay hindi pa po tayo tapos na mag-cutting ng mga itik at bukas na naman po ulit magka-cutting tayo doon sa mga 3 months old natin na mga itik. Sa ngayon po ay ikukulong na muna natin itong mga alagang itik natin kasi nga po ay alas 5 na din po ng hapon, tas medyo malakas na po talaga yung ulan mga kabebe. So yun lang po mga kabebe, sana nga po ay yun lang. <laughs> Balik ko kay napa. Gay na. So dito muna sila ikukulong natin. Tignan nyo po yung kulungan mga kabebe, oh. Napakabakante pa po yung kulungan ng mga itik natin. Nasa mga 500 pa lang po siguro ito na mga itik mga kabebe. So yung iba ay andun sa mga magpo-4 months po natin na mga itik. So bukas na naman po mga kabebe, mag-update na naman po ulit tayo doon sa mga 3 months old natin na mga itik kasi kukunin nga po natin doon yung mga alagang itik natin na matatanda na. Pero yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga napili nating mga itik. Dito ko muna linagay pansamantala kasi nga po ay mahirapan tayo kasi nga dito na kulungan iba din po yung nagmamay-ari. So temporary mga kabebe, isa andito yung itik natin. Pero yun nga po mga kabebe ay hindi ko po talaga akalain mga kabebe na hindi lang po pala yung itik ko yung nagkarambol, kundi itik din po ng may-ari ng kulungan dito. Nagkarambol-rambol na po yung mga itik namin. So problema po yun talaga mga kabebe kasi dito po, oh yan oh, may mga itik din po siya dito. Inhalo na lang namin, inisa na lang namin ng pagkating. At yun nga, pipiliin na naman po mga kabebe. So ito po yung napakahirap po talaga mga kabebe. Oy, ambot na lang jud. Sige mga kabebe, magmamarites tayo. Tutuloy po tayo bukas sa part 2.